Three, two, one.
Ayun, ayun mga kasuki, magandang umaga po. Napakaganda na ng panahon. Nakalampas na ang bagyo. Sa mga naapektuhan dyan, sana makabangon agad. Halika kayo mga kasuki at samahan po ninyo ako. Bali, papunta tayo sa Imus Palengke para magtinda. Samahan ninyo ako at iikot ko kayo sa palengke. Bali, malapit na tayo mga kasuki ha. Shout out sa mga katulad kong labor sa mapagpalang umaga po. Ayan, sa mga bago lang, pa-like and subscribe po mga kasuki. Salamat sa sulit suporta nyo mga kasuki. Ayan mga kasuki, malapit na po tayo sa palengke ng Imus, Cavite. Ito na mga kasuki ay, bali dito tayo dumaraan sa likod ng palengke mga kasuki. Dito pa lang sa may labas mga kasuki, marami ng paninda. Marami na po kayong mabibili mga kasuki. Mura po ang bintahan dito ngayon sa labas ng palengke mga kasuki. Ayan, shout out sa mga taga-Imus dyan ha. Magandang umaga. Yan, bali naglalakad na tayo mga kasuki papunta ron sa isdaan. Ito yung isang building na napakaraming tao lagi mga kasuki. Ayan mga kasuki, andito na tayo sa palengke oh. Si Paring Paul nag-slice ng tuna. Ayan mga kasuki. Wala si Katuna Vlog ngayon, kaya si Paring Paul ang babanat. Ilang kilo yan pre? thirty-five kilos mga kasuki. Napakaganda oh. Tara mga kasuki, panoorin natin si Paring Paul mag-slice ng tuna. Bagong dating lang to, napakasariwa. Kaya napakaganda nito or napakasarap pang sinabawan. Shout out sa mga nanguhuli po ng yellowfin tuna. Alam ko marami dyan na mga nanguhuli.
Ito pong tunang to ay good size kung tawagin mga kasuki. Masarap to pang kilaw. Dahil bagong dating lang, oh. Kitang-kita naman sa hasang mga kasuki na pulang-pula pa. Katunayan na sariwa pa yung isda. Bali hindi pa siya na-frozen mga kasuki. Pa-comment na rin mga kasuki ko dyan ha, kung magkano po ba ang kilo ng tuna sa inyong lugar. At comment nyo na rin po kung taga asan kayong lugar para maka malaman natin kung hanggang saan umaabot ang video natin ito. Kaya sa mga solid subscribers ko dyan ha, salamat po sa patuloy na suporta ninyo sa akin mga kasuki. Ayan mga kasuki, bali binunot na ni Paring Paul ang ulo ng tuna. Tanggal na rin yung lamang loob mga kasuki.
Ayun, natanggal
Shoutout din dyan kay Katuna Vlog ah. Day off siya ngayon kaya si Paring Paul ang magi-slice ng tuna.
puso ng tuna.
Shoutout din sa mga kalibor dyan na katulad namin mga kasuki. Kung isa ka sa libor, pa-comment naman mga idol. Ayan, bali natanggal na ni Paring Paul yung ulo ng tuna. Ngayon, tatanggalin niya naman yung tinatawag na panga. Yan po yung masarap na pang-ihaw sa parte ng tuna, yung belly. Good morning, kasuki. Bali mga kasuki, tinatanggal na ni pare yung bituka at saka yung plastic ng tuna mga kasuki. Ganyan lang po mga kasuki. Bali ginugupit-gupit niya lang yan. Bali itong tuna pala mga kasuki, yun yung tinatawag na apla. Yan kulay puting hawak ni Paring Paul, yan po yung masarap pang sinigang. Pag ganyan ang nakuha nyo sa isda, napakasarap sa bawan. Ibig sabihin mga kasuki, mataba yung isda. Yan mga kasuki, bali slice na po. Paparte-parte na ni, ni Paring Paul. Ganyan lang mga kasuki, napaka-basic lang po mag slice ng malaking isda si Paring Paul. Sanay na sanay rin yan. Shout out din kay Kuya Enrico. Ngayon pala ay araw ng Martes kaya wala siya ngayon.
Yan, sa mga marunong dyan mag-slice ng malalaking isda, pa-comment naman mga idol kung anong isda po ang ini-slice ninyo. Yan, napakabilis oh. Yan, bali ini-slice na. Maganda ang laman mga kasuki, oh, sariwang sariwa. Pang display na po mga kasuki. Itong isa i-slice niya yan. Meron din si paring Paul na pampano mga kasuki. Meron ding salmon, Willy salmon. Yan, madaming isda mga kasuki ngayon dahil maganda na ang panahon. Wala na tayong bagyo mga kasuki. Yan, ini-slice niya na yung katawan ng tuna. Ang daming yellowfin mga kasuki oh, sa mga may hilig dyan mag-ihaw ha. Ito mga kasuki, si Bossing meron ding tanigi at tuna. Merong dorado, tanigi. Ang daming isda ngayon. Dito lang yan sa Imus Market mga kasuki ha. Shout out kay Ate Raquel na mayroong customer. Maraming binili si Bossing oh. Kunti pa lang po ang namimili dito sa Imus Market ngayon. Shout out kay Ate Alma. Madami ring isda. Merong galunggong mga kasuki at saka dalagang bukid, kabayas mga kasuki oh. Saka yellowfin, hipon na sariwa, malalaki oh. Masarap pang sinigang mga kasuki. Meron din siyang pampano. four hundred po ang kilo ngayon ng pampano dito sa Imus Market. Masarap yan pang ihaw at sigang. Galunggong, ayan ang ganda ng sukat ng galunggong natin, no? Marami tayo ngayong isda mga kasuki kahit galing sa bagyo. Sariwang galunggong, ayan. Makikita nyo kung gaano kaganda ang galunggong. Kabayas, yan, three eighty raw po ang kilo nito mga kasuki. Sa mga mahilig dyan magsabaw sa talbos ng kamote. Yan, tilapiyang buhay na buhay oh. Batangas yan. Yan ang tinda ni Ate Raquel. Nagtatalunan pa mga kasuki oh. Quality ang sukat yan. Shoutout sa mga taga Batangas dyan ha. Ang gaganda ng tilapia. Yan mga kasuki, salamat sa panonood. Salamat sa inyong pag-like and subscribe mga kasuki. Ayan oh, tilapiyang buhay. Meron ding lapu-lapo si Ate May mga kasuki oh. Apat na malalaki.
Ayan, sa mga mahilig din magtuyo, meron din dito. Hanggang dyan na lang po mga kasuki. Salamat at Diyos mabalos po mga kasuki.